Hello! Nandito po kami sa may Botolan, Zambales. Eto, yan. Papunta dyan yung Pinatubo Crate ba yun? Doon, basta nandyan doon. Sa sunod naman kami mapunta dyan. Ito sa Botolan, Zambales. At alam niyo po ba na ang may-ari nitong bakery na ito, Bueno's Bakery and Sari Sari Store, dito sa Purok 11 Paco, Botolan, Zambales ay Marinduqueña! Hello! Pabili po! Sawadika! <laughs> Sawadika! <laughs> Yan. Yan, oh. Hello po. Hi. Oh, ayan. Yan. Hello po. Sawadika! Yan, taga Marinduque po ang may-ari niya. <laughs> Ano, marami sila dito ng Spanish bread. Meron dito ugoy-ugoy. Ano riyan? Hopya. Busang. Ano riyan? Oh, dinala ang tinapay na Marinduque sa Zambales. Nasaan ang bulikat? Pabili ng bulikat. May putok. May ugoy. Asan ang cheese roll? Spanish. Yan. So, pasok kita. Yan. Hello po sa ating mga kababayan. Ang may-ari po dito ay taga Marinduque. Hello! Oh, masarap ang kanilang mga tinda-tinda dito na mga tinapay. Dinala ang tinapay na Marindukihin. Ay, ang aking bibi. Nakasilip, oh. Hello, bibi! Yan. So, ang may-ari nito ay taga Marinduque. Yan si Ate Rachel Sarmiento na taga Buangan. Doon, sa Manyugan. <laughs> Hi, Ate Rachel. Oh, di ba? Yan. <laughs> Ano ang mga tinda mo dyan? Hoy! Ang tinda mo dyan? Meron yung ano, putok.
Pinag-ong yan, utoy.
Pinag-ong yan eh, yung putok. Putok na.
Ay, inari putok ay.
Yan, putok.
Oh, oh, putok ba din ay?
Ah, yung pala ang putok ay. Ah, kaunti na.
Kakaunti na, ubos na. Tikman mo na.
Yan, natikman muna. Baka yun ay mahal. Oh. Tapos eh, may Spanish pa.
Kasi,
Ano yun? Ay, tsaka may guyam.
Cheese roll.
Ayun ay, oh.
Nasaan?
Joke lang.
Uy!
Ayun ay, pinasukan ng guyam. Ay, oh. <laughs> Joke lang. Ang na. Natikim lang po yun. <laughs> Siyempre, ang ganyan ang talagang kanilang mga lagayan ng kwarta.
Ito ka.
Ano-ano pa ang mga dala-dala mo dito? <laughs> Ano pa yung natinda mo dito, Ate Rachel? Wala na mga... Ba't hindi ka nagatinda dito ng bulikat na tinapay? Ha, dila-dila.
Yan ay, oh, bulikat.
Ah, may bulikat pala. Ang laki ng...
Bulikat ba yan?
Ito ng bulikat.
Hindi ko alam kung bulikat yan.
Ito ang bulikat. Ah.
Awat,
Oo, bulikat.
Yan ang bulikat.
Hindi ko alam kung bulikat yan.
Yan, binulikat ng husto.
Basta yan ay tatlong bulikat.
<laughs>
<laughs>
Tatlo ang bulikat na. <laughs> Ito naman ay dila-dila. Ay, ano, ri ay.
Ayan ay pansit.
Bayag-bayag. <laughs> Ng kambing. <laughs> Ito yung dila-dila, ayo. Yan. Bakit ari naman ay bulikat na pula?
Pula yan, pula naman.
<laughs> Pulahan, ah, pulahan ari.
Arig na yan.
Naregla ngayon. Ah, ito naman ay bulikat na mapudas.
Bulikat nga ni.
Yan. Maraming, maraming pakulo si Ate Rachel dito. Ano pa dito, Ate Rachel, dala-dala mo? Yan.
Wala akong dala-dala.
<laughs> Ano bang inatinda mo dito?
Wala akong
Kasaba roll, dapat maggawa ka ng bukayo.
tindera.
Tindera, ayan. O, ang may-ari po niyan, Marinduqueño. Bueno's Bakery and Sari Sari Store, Purok 11, Paco, Botolan, Zambales. Malapit to ito sa may crate ng Pinatubo. Yan, kaya yung papapansin nyo ho, itong lupa dito, yan yung mga lupa, puti-puti. Dahil ho dito sa lugar po nila. Yan. Kapag napadako po kayo dito, mabili kayo dito ng tinapay na bulikat, ha? Ah, may karwasyan pa si Kuya Rodel? Si Kuya Arnel. Kuya Rodel, yan. May karwasyan din dito. Available here, self-service. May karwasyan pala. Dapat nagpa-carwash na ako kanina. Dapat nagkarwash na pala ako dito. Yan, may karwasyan din pala. Yan. Yan ho, ang ganda ng bundok dito, oh. Pinuntahan nila kahapon. Wala bagang bulikat dyan. Meron nga ning bulikat. Hi, Tita Flory! Kagaw, Kapitan. Kapitan Kalugdan is watching. Hi po. Sino mga Marinduqueño kaya ang nandito sa Zambales? Nanggaling kami doon sa lugar ni... Ha? Masarap ang bulikat.
Masarap ang gawa ng Marinduque.
Putok.
Putok to sa atin. Sarap.
Putok, putok, putok. Ito naman ay dila-dila.
Iba ang luto ng Marinduque.
Putok. Ah, hindi yan putok. Bulikat ito ang bulikat na tinapay.
Pinatubo yan, di ba?
Putok. Yan. Hi! Ate Rachel, mag-ano ka naman? Andiyan, nagabenta pa po ang may-ari. <laughs> I-vlog natin. <laughs> I-vlog natin habang nagatinda. Makita malaan ng mga taga-Buangan. <laughs> Ayan, dali ah. Dali, Ate Rachel. At papabatiin natin kina Nanay Cedra. Yan, yan ho ay nasa Zambales po kayo. Opo, nasa Zambales kami. Galing kami sa may Iba kanina. Tapos nandito ho kami ngayon sa may Botolan. At pumaroon. Bukas, saradiyo yan ay. Saraduhin. Bukas yung aircon. Ah. Yan. Yan. Marinduque ang probinsya, Sheila Olivar. Pero taga rito po kayo saan? Pinabili at ito ang masarap o dila. Bumili ka na rin, dila-dila.
Tamis niyan.
Masarap yan, dila-dila. Layo ng abot mo, sir. Masarap po dyan ang longganisa. Wow! May longganisa pala dito na gawang ano? Botolan or Iba, Zambales. Ayan. So, hi po sa ating mga kabarangay at mga kababayan na nakatutok at nanonood ngayon. Kayo po ay pagdumako na padako dito sa may Botolan, sa may bahagi ng Purok 11 dito sa Paco. Barangay Paco, Botolan, Zambales. Yan, makikita nyo ho ang Bueno's Bakery. At yan. Ate Rachel, bago kami umalis, eh bumati ka muna sa ating mga kinananay Sidra. Bumati ka dito, oh. Kilala niyo po ay yung mga Oliver sa Buwak, yung bagong gawa na 168. Ate Mel Bacalugdan Estrella ng Iba, Zambales. Bumati ka muna din eh. Tara, pumunta ka din eh. Tara, pumunta ka din eh at mabati ka ta. Yan. Tara din eh. Ay, yan ang kulit nitong isa. Bumati ka sa kina Ate Sid. Kina Ate Wen na lagi nanonood sa akin yun. Oh, dali. Ay, nasabi ko dito, bumati ka dali ah. Oh, manawa. Oh, din, para madilim diyaan. Dini, oh, bati na. Yung kulit nito, bati ka. Namimiss mo na, di ba ang manawagan ka kay Kuya Willie? <laughs> Hoy, bumati ka naman kay Ate Wena doon. Ay, at, <laughs> loko-loko. Kala anak, kala Nanay Sidra, Nanay Sidra. Bumati ka din, hoy. Pumarin, bati na nga ni, oh. Oh, may miss mo sila. Iyak muna. <laughs> Ilan taon ka na hindi nakakauwi? Hoy, 5 taon na?
5 taon!
Gustong gusto mo na umuwi. <laughs> Para makauwi na sa sinta nating mo. Masama na daw, gusto nang sumama, gusto na umuwi. Masama na yan. Mahirap pag malayo eh. Yan, mahirap pag malayo kahit giliw na giliw ka na sa mga magulang mo.
Parang nasa abroad.
Parang nasa abroad.
Ilan taon ka nung pinawi? Dalawa. Dadalawa.
Oo. Yan, so.
Mapunta ako sa March.
Alright, so kami po'y maggabiyahe naman. So, see you Marinduque tomorrow. I love you.
Bago mag-election.
Oh. Special shoutout kay Ate yan. Napakaganda niyan si Ate.
Shout out sa mga kababayan ni Ate Rachel.
Ang kapatid ko yan.
<laughs> Ate Rachel.
<laughs> Okay. At ang aking pamangkin.
Kababayan ni Ate Rachel.
At ang aking panganay na kapatid na nandito rin ho nakatira sa Botolan, Zambales. Dito na po sila kaya ang layo.
Ano oras yung nadating na?
Namiss ko si Ate. Ang tagal namin di magkakita.
Ano ngayon?
I love you, Ate Kati ko.
Alas Ito.
Yan. So, yan.
1:15. Eh, bagal Okay na yun.
Sinurpresa namin sila, Ate Kati. Kaya hindi nila alam na mapunta kami dito sa kanila.
Alas
Bye-bye, ate ko. I love you. Yan po ang panganay namin kapatid. Yan.
Panganay, pangalawa, pangatlo.
Pangalawa, pangatlo.
Apat.
And yan po ang pinaka...
Tiyahin!
<laughs> Makatiya na mo na riyay.
Ito ang tiya nila.
Hoy, yan ang pinaka ano namin. Oh, yan. Ang pinaka love, love, love. Pinaka maganda sa Mabukda. Si Chuy. Si Chunyogan. <laughs> Si Chunyogan. Si Chunugan, Barangay Kay Kilang. <laughs> Ayan. Nako, dito po ang lugar nila. Ayan, yan. Dito lamang po yan sa yan ang tindahan nila diyan. Alright, bye-bye na. See you tomorrow, Marinduque. Bye-bye, I love you.
Bye!
Bye-bye. Diretso na po kami. And nandyan ho ang nanay at ang tatay. Andyan ang nanay. Tatay, yan ho ang aking tatay. Yan, at ang nanay. Yun.
Kailangan magpaano kayo?
Bye-bye, Lolo.
Schedule.
Talaga pa schedule pag napunta ng Pinatubo. Oh, gaon pala.
Pinatubo ba yan? Sa kabila.
Ang kabila. Yan ho, ay yung gandang bundok nila dito. Oh. Sa kabila po ang Pinatubo.
Oo, dito. Alam yung pinuntahan nyo?
Oo.
Doon ang parang meeting place nila sa Kainumayan.
Ah, okay.
Tapos sasakay kayo ng bagon 4x4, mga ganun.
Mm-mm. Oo.
Doon pala.
Happy birthday po kay nanay. Sa nanay ni Kabayang Digna Feña, Florida. Happy birthday po, Nay. And ang dami nanonood.
Ako nga ay ano mo nga dito, kuya pa.
Picture lang kita? Oh, bye-bye.
Bye! Ingat kayo. <laughs> Akala ko hindi kasama.
Oh. <laughs> Okay. Ganito ang hitsura ho dito. Dito ay mga buhangin. Mapino. Ganito oh. May sandstorm ho dito. Ganito ang paligid nila dito. Oh, yan, ganyan. Na ano, naalikabok. Naalikabok. Yan, yan ho. Yung, yan likod po niyan ay Mount Pinatubo. Nandiyan yung crater. Pero sa sunod na lamang kami mapunta. Okay, see you Marinduque tomorrow. I love you so much. God bless. Sa mga taga Marinduque na nandito po sa Zambales, mag-ingat po kayo palagi. Sana makita ko po kayo sa sunod. Bye-bye. I love you.